So pagkahatid ko ng aking anak, nag-iisip na ako kung ano ang lulutuin ko, ipakain ko sa kanya pag-uwi niya or sa aming hapunan. So dumaan ako sa tindahan, nakakita ako ng spare ribs. Ayan, dinampot ko, may corn. At saka nagpakulo na rin ako ng bayabas nang dahil gusto kong magsigang ng bayabas. So may pork chop ako, ayan na, sinigang ko na, no. Kasi gustong gusto ko talaga, parang natakam ako ba sa bayabas. Kasi last time na nagsigang ako sa bayabas ay super sarap talaga ako. Hindi ko na nilalagyan ng gulay nang dahil gusto ko walang gulay kasi araw-araw na ako kumakain ng gulay. Marami naman ako sa labas, pero ayan na nga, gusto ko lang talaga na plain lang siya na sinigang sa bayabas, walang halo. So ayan, nag-chop na akong ano dyan, yung patatas, no, kasi nag-request ang Daddy Tim na gusto daw niya yung french fries kong niluto dati. So of course, ang Nanay Jenny ay bilis-bilis naman. So alam niyo ba mga kananay, muntik talaga yung naubos, pero halos hindi na siya nakatira ng pangtanghalian niya kinabukasan. Tinabi na lang niya. So, ibig sabihin mga kamami, ang ginawa kong french fries ay masarap pala talaga nang dahil nga nilagyan ko rin ng cornstarch. Ayan. So, meron akong spare ribs, yung pinakuluan ko, pinapalambot ko, at lalagyan ko ng sauce ng tawag na barbecue. At yan na po, tapos na ang aking french fries mga kananay. Naghain na ako. Crispy yan siya pagkahain. Masarap talaga kainin kaagad pagkatapos lutuin. So, ayan, nilagyan ko na ng sauce ang aking spare ribs barbecue at ilalagay ko yan sa oven ng how many minutes, no? Like probably 30 minutes, no? Ayan, i-bake ko lang siya. Mainit na yung oven, ready na to go. So, ayan na. Yan, hapunan niya ng aking mag-ama. So, ayan na nga yung spare ribs natin, mga kananay. At saka, yung french fries natin naluto na, namuntikan talagang.
So, ito na, kainin natin ang ating sinigang sa bayabas. Puro lang ito mga kananay, hindi ko nilagyan ng kung anong-ano pang dahon. Meron akong kangkong sa labas, malunggay, pechay. Pero hindi ko nilagyan kasi gusto ko, ano lang siya, plain lang siya kasi parating akong kumakain ng gulay mga nanay <laughs> araw-araw. Masarap talaga ito may rice. <laughs> Super lambot ang karne. Sobrang lambot ang karne mga nanay. Kit-kit pa dahil. <laughs> Masarap talaga ito may rice. Sa totoo lang. Pero wag muna ako mag-rice kasi tatlong corn ang naubos ko. Lasang bayabas talaga.
Hello mga kananay, kumusta sa inyong lahat? Ngayon mag-unboxing tayo mga kananay, no? Mga kay Mateo na naman ito mga nanay. Ayan, parati na lang talaga nang dahil bilis masikip, pero hindi na ako namili ng Levi's na ano mga kananay, pantalon kasi sobrang mahal, 64, 64, $64 is like more than 3,000 ng isa mga kananay, tapos ilang suot lang, wala na. So dito na lang ako sa tag ano, magkano ba ito ako? Tag 20 lang ata. <laughs> Kasi kailanganin mga nanay. Wala talaga. <laughs> Sumikip na, 5 piraso na lang. Yung late ko na lang na binili, yun na lang magkasya ni Matthew. So dinagdagan ko na nito. Yan, dinagdagan ko. <laughs> Ang bilis kasi ni Matthew lumaki. Yan, tingnan nyo mga nanay, oh. Parang magkasya ko na ata ito mga pantalon na ito. So mayroon siyang 5 piraso. And of course mga nanay, nang dahil nga mag-winter na, I mean, yeah, naglamig na, kailangan na naman yan ng medyas na, ano, mahahaba ang ano, mahaba kasi nga maginaw na mga nanay. Yan, yung ilong ko. <laughs> Sinisipon ako eh. Weather namin, so, ito. Ayan pala ito. Kasya kaya ito. Ilang piraso ba ito? 2. Ayan. Meron siyang, ilang piraso ba ito? 1. Ano pa ito? Uy. Parehot lahat ang kulay mga nanay kasi parang paglaba hindi natin hiwa-hiwalayan. 2, 3, 4, 5,
Normal.
6,
Probably something about the reactor.
7, 8, 9, 10, 11. 12 ka pair mga kananay. Kasi ayaw ko nang iba-ibahin ang kulay kasi parang maglaba tayo, hindi na magkaano, pare-pareho na lahat eh. Maghaluin na lang ba kasi pareho ang kulay. Kasi pag may puti ay magkaano-ano mga kananay. At saka of course, binili na rin namin siya ng thermo ano, yung panglamig. Ay, dami ng damit ni Matthew na ano, na kumbaga mga kananay, natubuan na ba? Yan. Lumaki na talaga ng lumaki yung anak ko mga nanay. Naku! Malapit na itong magbinata. May dugo pala itong British. <laughs> <laughs> Ay. Ito maganda ito, mga kananay, oh. Tapos may collar siya, yung iaano ba? Yung ipatong. Ayan, nagustuhan ko ito. Oh, you eat all?
Mm-hmm.
I see hi, hello down here. Ah, kumain ng ano? Kumain ng grapes. Uy, Ginoo ko. Come on down here. How tall you are? Oh, ilang ano na lang, mga kananay.
I just ate a lot of grapes, and I am satisfied.
Oh, okay. Buti naman, kumain ng prutas.
Sorry, I was eating grapes.
Ayan. So, maganda ito. Ewan ko kung wala pa ba ako itong kulay nito. Maganda siya, mga kananay. Oo. Si Mateo rin, mga kananay, ay pihikan rin sa ano, mga gamit niya. At nung nagpunta kami sa ano, mga kananay, Hobby Lobby, may nakita ako, nag-sale man, mga kananay, mga $7 lang ba, mga nanay ba? No, 6.49, i-run off natin ang $7, kaya tax ka no.
I gotta move to mobile.
Yan. So, mag-ano ako, magpa-print ako ng picture namin, family picture, at dito ko ilalagay. So, maganda siya, mga kananay. Oh. Maganda siya, may bling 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 siya ba, o di ba? Tapos yung taparan, may nakita ako na $1 lang ito, mga kananay. Ah, 99 cents, 99 cents, no? Oh. Pag maghiwa ka ng lamas, oh, ilagay mo lang dyan, oh, di ba? Okay na. So, ayan lang po, mga nanay, ang naano namin para kay Mateo. Uy, Ginoo ko. Ngayon, ilalagay ko na ito sa ano, washing machine diretso, mga nanay. <laughs> Agoy, washing machine ito diretso. So, ayan, ubos na ang rice ng lagayan namin. So, kailangan na naman lagyan ni Daddy Tim. <laughs> It's heavy? How many pounds is that?
This is 25 pounds.
Oh, okay. Then, uy, don't do that.
I try to put it sit down.
Kaliwiti itong asawa ko, pareho sila dalawa ni Mateo. Buti na lang, hindi suwail. <laughs> Kaliwiti lang. You can handle it?
It's too It's too heavy.
What you think? It's too heavy. <laughs> Muscle.